Good morning.
Sir, morning.
Let's go.
Next stop, Vito Cruz.
Yan, magandang umaga po sa inyo lahat mga ma'am sir. Mag-ingat po tayo sa ano, ha, sa mga mandurukot. Huwag po natin ugaliing maglagay ng cellphone wallet sa likod ng bulsa natin. At para malaman po natin at mabilis makaiwas sa mga mandurukot, ang kanilang estilo ay uh, dura-dura, laglag barya, at saka yung papahiran ka ng ketchup. Kapag may mga nangyaring ganon, ang unang isecure ay ang mga cellphone at ang ating wallet na may lamang pera. Ayun. So inuulit ko po ang kanilang estilo para makaiwas tayo ay laglag barya, dura-dura, at saka yung magpapahid sila ng ketchup sa inyong damit. Ang purpose po nun para po mawala kayo sa inyong atensyon, sa inyong mga gamit. Kaya ginagawa nila yon. So good morning po and maraming salamat.
Vito Cruz Station.
Iba pala dito, iba naman doon, di ba?
Oo.
Wala pala tagusan dito, oh. Sarado.